What's up mga kalibat? Welcome back sa mumunting channel namin. For this video is about pagkain or merienda. Uuwi tayo ng bahay at magtingin tayo ng pangmerienda doon sa bahay. At nakakagutom din pala ang pagiging trabaho na maging isang tambay. At yun na nga mga kalibat, nandito na ako sa bahay at may nakita ako na saging na pwede nang ipangmerienda kaya kinuha ko. At ito ang gagawin nating pangmerienda. Lutuin natin to ng nilaga at pag naluto na ito, gawin nating saging nilupak. At sa mga nagtatanong at sa hindi pa alam kung ano yung saging nilupak, panoorin at tapusin ang buong video, huwag kang mag-shortcut. Hehehe, maiksi lang naman to, five minutes and twenty-six seconds. At yun na nga, nalagay ko na lahat yung saging sa kaldero at nalagyan ko na rin ng tubig para sabaw. At dalhin na natin itong kaldero sa salangan para isalang natin at takpan natin sa mahiwaga at antik na takip. At kukuha tayo ng kahoy para magparingas o magparikit ng apoy. At sa hindi pa marunong magparingas at magparikit ng apoy, ganito lang yung gagawin. Kumuha ka ng bunot at sindihan gamit ang lighter at tihipan mo hanggang lumaki yung apoy at hanggang mabilaukan ka sa usok. Kagaya niyan. Kung tutuusin mga kalibat, basic lang ito sa amin na katulad sa amin na lumaki dito sa probinsya na mahihirap. Maalala ko pa nga noon nung maliit pa ako na inutusan ako ng mama ko na magparingas ng apoy. Binuhos ko lahat yung gas ng lampanirya namin. Kaya yun, tuloy, nagalit yung mama ko kaya pinalo ako. At yun, bali yung pamalo sa puwit ko, iyak naman ako. At yun nga mga kalibat, back to the saging nilaga at hapit na gyud ni maluto ang ug takban na balik kay unya na ning tudtod nato haunon ug naa tay gikuha na lubi kay ato ning isagol sa atong saging nilupak. Ug kapikas lang ang atong kaguron na ning lubi para atong isagol sa saging nato na nilupak ug luto na ning ang atong saging ug ari nato iplastada ug iyabo haron ato kining mapanitan. Og hinay-hinayon lang nato ning panit kay raba init ra ba gyud taon ni og naa nagkuha tag bugnaw na tubig kay atong panitan haron dili pod kaayo init sa atong pagpanit. Og ayaw lang mo kahibong sa atong sudlanan sa atong saging na pinanitan kay pag probinsya kasagaran sa mga gamit diri mga antik talaga o mga improvise yung mga gamit sa probinsya. Tested at guaranteed na matibay ito na gamit nito pag ito yung ginagamit natin sa ginagawaan natin ng nilupak na saging. Ito, may kwento ako sa inyo mga kalibat. Naalala ko noon nung maliit pa lang ako, naglupak din ako ng saging. Yung ginamit ko na lagayan sa paglupak ko ng saging, yung pitsil na kagaya nito. Nung binayo ko na ng binayo yung saging sa lagayan ko na pitsil mga kalibat, ayun, butas din yung pitsil. Kaya ayun, tuloy, nagalit na naman yung mama ko nung nakita niya.
At alam nyo ba kung anong kasunod ng galit nun? Kumuha ng pamalo. At alam nyo na rin mga kalibat kung anong kasunod ng pagkuha ng pamalo. Hehehe. Nakakamiss din mga kalibat yung mapalo ka ng mga magulang mo sa pagiging pasaway mo nung maliit ka pa lang. Ug balik ta sa saging nilupak, ingon ani ra paghimo sa saging nilupak mga kalibat. Ug mao na ni ang atong finished product sa ato ang saging nilupak mga kalibat, ug ato na ning tilawan kay atong isuwa ni og kape.
Lami kaayo suwa sa kape. Suwa sa kape mga soy.
Og dalhon na nato kini sa lamisa haron makapagmerienda na, og insert pod ang akong pinangga nga mama na magmerienda na. Og magkuha tag antik na mangkok mga kalibat kay atong sudlan sa atong saging na nilupak kay atong binlan pod ang atong uban na kauban diri sa balay. At ano pa yung hinihintay nyo dyan mga kalibat? Tara na, kumuha na kayo ng pangmerienda yung pagkain nyo dyan. Sabay na tayong magmerienda. Kumuha at bumili na rin kayo ng panulak nyo dyan sa merienda nyo dyan mga kalibat. Ito lang muna yung panulak ko sa merienda kong saging na nilupak. Ang kape na Greatest Premium Stick. Pangalan pa lang gani daan sa kape mga kalibat, lami na ug barato pa ug dili pa gyud hapdos imong tiyan ini kahuman nimog inom. Busa unsa pa man gyud ay imong gipaabot og gilangayan diha, hehehe. Parang awa nyo na, panoorin nyo naman yung mga video ko at i-follow yung Facebook page natin, like, comment, share. At hindi naman sa magmalabis, paki-subscribe sa YouTube channel natin, Boss Libat T V. Like, comment, share, and click the notification bell para updated kayo na magkita-kita ta sa sunod na video na ato ang buhaton. Ug padayon ta sa atong pagmerinda ug ayaw lang gyud mo kalimot sa akong gipasidaan kanina sa dili pa ta mahuman og merinda. Kung okay lang sa inyo na ako ang pangayoon ang inyuhang suporta. Kana kung ganahan mo na makita ninyo pirmi ang akong itsura. Kay diring higayuna di na sa ko istorya kay atimanon nato ang atong merinda. Ug usa pod wala na pod gyud ko'y maistorya. Hehehe. Ug diri na lang ta kutob nining dapita kay human naman tag merinda. Daghang salamat sa inyuhang tanan. Hantod na pod sa sunod na higayon.